Nay, nandito ako, Nay, tutulungan ulit kita ha.
Gusto niya kumain eh.
Nay, ha, sana gumaling ka para makauwi ka ha. Nandito ko, pinasyalan kita kasi madami nagmamahal sa'yo. Madaming natutulong sa'yo, Nay, ha. Magpalakas ka, Nay.
Oh, hindi tawa si Kuya.
Nay,
Ha? Yung vlogger, si Kuya.
kamusta ka na, Nay?
Nagbibigay sa'yo lagi ng pagkain. Ha? Si Kuya yan. Di ba gusto mo makita yan dati pa? Ano, ba't kasi yung ano, nasaktan siya dito, Kuya? Si Kuya, tanda ko pa si Kuya, yung vlogger. Ha? Dinalaw ka niya. Tsaka daw niya makita. Di ba gusto mo siya makita? Ha? Gusto mo siya makita? Ayun na siya, oh. Nasa harapan mo na. Ano?
Nay, <laughs> ngumiti si Nanay.
Masaya ka na? Oh, di ba?
Nay, nagpalakas ka ha.
Masaya ka na. Si Kuya, no?
Buti gising si Nanay ngayon, te.
Opo, gabi siya gising. Kasi pag umaga tulog daw sabi ni ate maghapon.
Mm.
Ano, dinalaw ka ni Kuya. Di ba gusto gusto makita si Kuya? Ha? Hmm. Ano? Gusto mo makita si Kuya, di ba? Ayan, oh. Nakita mo siya? Ha? Nakikita mo?
Mm.
Nakikita mo si Kuya? Ayun yung vlogger, lagi nagbibigay sa'yo ng pagkain, mga marami. Naalala mo? Ha? Oh, siya yun, si Kuya. Nakita mo? Kuya, ayan, si Kuya yan. Yung nagbibigay lagi sa'yo ng pagkain. Kita mo na si Kuya? Oh. Nakikita mo ba siya?
Ano daw kondisyon ni Nanay, te?
Ha?
Sabi ng ano?
Sabi, unconscious daw po.
Sabi ng doktor.
May tubig daw kasi daw po siya sa ulo,
May tubig sa ulo. Tapos, pati sa baga.
sa baga.
Ano kaya nangyari kay Nanay, te?
Hindi nga rin po nila ano, kung ano ano.
Biglaan lang.
Opo. Oo, okay naman siya, di ba? Naalala mo?
Mm.
January lang siya, natin siya pinaano. Ah.
Mm.
Oo. Wala naman siyang ano, ang pinaka-problema lang niya, high blood lang talaga siya.
Nabibili naman yung mga gamot ni Nanay, te.
Opo. Tinuturok lang ang tinuturok.
Ha? Hindi nakakabili kayo gamot.
Tinut Opo. Yung binigay niya kami. Ayun, apat na.
Ay, yung binigay ka.
Hindi, pero ano, inaano rin sa bill. Minsan pag wala kayong pambili, sa bill na namin pinapaano.
Mm.
Pag wala kayong pambili, sa bill na namin, sige, dok, sa bill na lang po namin.
Nalaban si Nanay eh.
Ano yan?
Nahatsing nga siya.
Nakaparado si nanay.
Ha? Nahatsing ka? Bakit? Ano yan? Sa ganito mo, oh. Kaya ka nahahatsing.
Sa NGT.
Mm-mm. Huwag mo yun maingay kasi nasasaktan yung lalamunan mo dito. Dalawa kasi ang nakasalpak sa lalamunan mo. Pag ikaw ngumuya ng ngumuya, nasasaktan yung lalamunan mo. Yung sugat. Ay, nakita mo na si Kuya. Kita mo ba si Kuya? Ha?
Nay, Nay,
Yung nagbibigay ng pagkain sa'yo lagi marami.
Nay, Nay.
Mga tinapay, saging.
Hindi mo ko tanda, Nay? Ha? Gusto niya magsalita.
Nakikita mo.
Ano yun, dito, Nay.
Gusto nga niya kumain eh.
Nandito ako, Nay. Tutulungan ulit kita, ha? Nay. Ha, sana gumaling ka para makauwi ka, ha? Nandito ko, pinasyalan kita kasi madami nagmamahal sa'yo.
Oh.
Madaming natutulong sa'yo, Nay, ha? Magpalakas ka, Nay. Ate, ano, tawag dito. Nagpunta ako kasi pinapunta ko ni Ma'am Andra Blair, yung natulong kay nanay.
Opo.
Sana itong pera na pinapabot ni Ma'am, gamitin niya sa pag ano, pambili ng mga gamot ni nanay, ha. Ito, te. 20,000 yan, te. Ha? Ano, te, bilangin mo, te, para ano. 20K yan para sa gamutan ni nanay. Nay, may panggamot ka na, Nay, ha? Nay, pambili mo ng gamot yan, ha? Saka yung kailangan mo dito, ha?
Nay, naririnig mo ba si Kuya? Naririnig mo si Kuya? May pambili ka na daw ng gamot. Binigay daw ng ano mo, supporter mo.
Bigay ni Ma'am Andra Blair yan, Nay.
Kuya, salamat po.
Na magpalakas ka, Nay, ha?
Hindi makapagsalamat si nanay, hindi makasalita. Pero nakakaano siya, na ano, parang konti lang na pengi akong biscuit. <laughs> Kapag wala na, eh sabi mga 2 days daw, baka alisin na daw. Oxygen na lang daw.
Sana magtuloy-tuloy ang nanay. Dito na rin ako, Nay, ha? Nay, uwi na din ako.
Nay, aalis na daw si Kuya. Ha? Naririnig mo ba kami?
Natango siya.
Nakikita mo si Kuya? Aalis na daw si Kuya. Ha?
Magpalakas ka, Nay, ha? Magpagaling ka.
Pagaling ka daw para makauwi ka na sa bahay. Ha?
Kaya yan, Nay. Laban lang. Madami nagmamahal sa'yo, Nay. Ha, madaming tutulong sa'yo.
Maraming salamat po kay Ma'am Andra Blair. Maraming salamat po sa binigay niyang blessings para kay nanay, para sa gamutan ni nanay. Ang malaking tulong po yung pinabot niyo. Salamat po. Thank you, thank you very much po.
Ma'am Andra, salamat po sa binigay niyo pambiling gamot ni nanay. Tsaka po sa mga binibigay niyo po dati pa sa kanya. Salamat po. Maraming maraming salamat po.
And thank you po, Ma'am Andra. O, dito na ako, Nay, ha. Nay, uwi na ako, ha. Nay. Ha. Palakas ka, ha. Uuwi ka pa dun sa inyo, hinihintay ka ng tatay. Sana mag, ano.
Sabi nga ng doktor, maganda daw kasi lagi siyang gising.
Nagsasalita si nanay. Ay, mahina lang.
Pasalamat ka kay Kuya. Ha? Pasalamat ka. Ha?
Sige, te, basta balitaan mo ko, te, ha, kung anong ano nanay, kondisyon na. And thank you, thank you very much po ulit, Ma'am Andra. Maraming salamat po.